Naku, Maring Suzy, naku, mahirap po talaga tumalon pag may dandruff. Kaya ito ho, ha? Tuwing summer, hindi maiiwasang ma-expose at mababad po tayo sa init ng araw, di ba? Dahil dito, mas prone din tayo syempre sa pamumuo ng dandruff o kaya minsan pagkakaroon ng dry hair. Kaya ano nga ho ba ang dapat natin gawin para maiwasan ito? Panoorin natin ang ilang tips.
Dahil summer, hindi maiwasang ma-expose at mababad tayo sa init ng araw. Kaya naman prone daw tayo sa pamumuo ng dandruff o minsay pagkakaroon ng dry hair. Ang dandruff ay ang paglalagas ng dead skin cells mula sa anit, kaya nagkakaroon ng flaking na pwedeng magdulot ng irritation sa ulo. Nagkakaroon naman ng dry hair dahil nawawala ang natural na oil sa buhok. Ating alamin ang iba pang impormasyon tungkol sa dandruff at dry hair dito sa Unang Hirit.
Oh, ayun oh. At para bigyan tayo ng ano, <laughs> wala, wala. Practical na paraan para labanan ho ang mak- at makaiwas tayo sa dry hair at balakubak. Narito ngayon si Doktora Jean Marquez, syempre ang resident dermatologist ng Pinoy M D. Good morning, Doktora Jean.
Good morning, Cons. Good morning po sa inyo lahat.
Alright. O, pag-usapan natin kasi ah, marami tayong mga nasabi kanina na ng mga, mga, mga dahilan ba't nagkakadandruff. So ano yung mga simpleng tips natin para makaiwas?
Oh, yeah. Well, actually, para makaiwas ng dandruff, unang-una kasi, Cons, ang dandruff kasi, eh, ang pinaka-cause niyan is dry scalp, no?
Alright.
So, kung dry yung scalp, chances are mag-flakes ito, no?
Mm-mm.
Another thing is seborrheic dermatitis. Yan yung mga, pag yung dandruff mo, may kasabay ng pamumula. Tapos usually nagbabalakubak din dito sa kilay, dito sa sides ng nose, sa likod ng tenga.
Ah, iba na yun. Oo. Pati sa kilay. Oo.
Then that's seborrheic dermatitis. That's, that's another kind of skin disease na nagko-cause ng dandruff.
Okay.
And of course, pwede rin yung mga allergy to mga hair products that can cause dandruff.
Oo.
And of course, yung yeast infection. Ang yeast infection, pag sobrang oily ang scalp mo, dumadami ang yeast, And, and, and in return, nagko-cause ito ng flaking, no?
Mm-hmm.
Yung mga nag, uh, posibleng pag-i-increase ng oil production sa scalp is stress. Kaya pag tayo puyat, di ba, nagda-dandruff tayo, di ba?
Ah, talaga?
And of course, kung bagsak ang ating resistensya, kung may mga sakit tayo.
Ayun. So, iwas-iwas tayo sa stress at ah, mababang resistensya, di ba? Ika nga. Tsaka ito naman din, problema nito pag summer.
Oo.
Naku, nagda-dry talaga ang buhok, di ba?
Mm-mm.
Dahil sa init ng araw, nagbababad sa beach, sa swimming pool.
Yes. Tama, no?
Anong pwedeng ah, gawin?
Because of the hair, no?
Oo.
So, ang pwedeng gawin natin actually for dry hair, no? Maaari tayong magpahid ng uh, coconut oil, no?
Yan yung mga pupwedeng mura, no, nakikita natin.
Yes. Pwede ka magla- maglagay ng coconut oil, ibabad mo yon, i-massage mo yun sa iyong hair, leave it on for about twenty minutes, and then i-shampoo mo yon afterwards, no?
Ah, okay. Mm-hmm.
Ang isa pa, pwede rin ang olive oil, no?
Olive oil.
Olive oil, you can also use it, no?
Panluto.
For mga dandruff naman, cons, of course, aside from the regular anti-dandruff shampoo, uh, I just want to clarify, yung paggamit ng anti-dandruff shampoo, eh, huwag natin gawing everyday kasi lalong nakaka-dry.
Ah, ganun ba yun?
Yes, so it's always better to use it mga two to three times a week lang.
Naku, magandang tip yan.
Alternate with mild shampoo, no?
Oh, regular shampoo or mild shampoo.
Yes, no? And another thing na pwedeng alternative uh, medication for dandruff is napakaganda ng tea tree oil.
Ang tea tree oil, you just use one drop of oil, no?
Ah. Okay.
Mix it with your shampoo na mga one ounce, and then yun ang gamitin mo pang shampoo.
Saan nabibili ang tea tree oil?
Yes, ang tea tree oil, you can use it, uh, you can buy it sa mga malls, no? Actually, meron silang mga, mga health uh, stores, no? Actually, ang tea tree has antiseptic, antifungal, kasi nga ang dandruff can be caused by yeast too, and meron rin siyang anti-inflammatory.
Oo. O basta yung bibili yung tea tree, kailangan hindi peke, ha? Huwag bibili sa kung saan-saan lang.
Opo, no?
Eh, ano yung mga maling uh, akala ng marami, yung misconception, doktora, tungkol sa bakit ba nagkakaroon ng balakubak?
Yes, ang akala kasi nila yung um, hindi hindi pagsuklay ay hindi nakaka-cause ng balakubak, no? Actually, kapag hindi ka nagsusuklay, of course, nabi-build up doon sa scalp mo yung mga oils and dead skin, no?
Ew, oo.
Kaya naiipon yun doon. So, it can cause dandruff, yes.
So, totoo. It can cause dandruff.
Oo.
Ang hindi nagsusuklay.
Ang hindi nagsusuklay. Ang isa pa sinasabi nila, ang hindi raw pag-shampoo, no?
Okay.
Ay, of course, pag hindi ka nag-shampoo, di hindi talaga yun nalilinis, no?
Nalilinis. Oo nga naman.
So, these are the common myths, no? For the common myth naman sa mga dry hairs, no? Akala nila, kapag dry ang iyong scalp, hindi ito pwedeng mag-cause ng dry hair. Actually po pwede, no?
Mm.
Ah, po pwede talaga mag-cause ng dry hair kasi yung hairs natin, nakadepende yan sa oiliness ng ating scalp. Yung, so yung moisture ng ating hair. Kasi yung, yung oil sa scalp, yun ang nagbibigay moisture sa ating hair.
I see, oo. Ayun. So, anything else na pwedeng uh, remedy, alternative na remedy para, yung kunyari, bukod sa tea tree, meron pa bang uh, mura na at mabisa?
Oo. Well, actually, ang pinakamaganda talaga sa dandruff is number one, they should regularly shampoo their hair too, no?
<laughs> Oo.
And of course, kailangan rin po natin talaga na matutunan natin i-manage ang ating stress because it can actually cause talaga dandruff too, no? And of course, kung meron pamumula, wag na po kayo mag-self-medicate kasi maaaring pwede rin ito'y possible cause ng eczema, psoriasis, or seborrheic dermatitis.
Ayun. Alright.
Magpatingin na po kayo sa inyong doktor.
Yes. Maraming maraming salamat sa iyo, Doktora Jean Marquez.
Thank you, Cons.
At syempre, mga kapuso, ha, tandaan ninyo ang mga alternative remedies na binanggit ni, Doc, ni Doktora Jean at siguradong iwas dry hair at balakubak ngayong tag-init. At syempre, manood kayo ng Pinoy M D tuwing Sabado, six to seven A M po yan para sa iba pang mga health and beauty tips. Thank you very much again.
Thank you, Cons.
Samantala, nakubalikan po natin ang ating summer gimmick dyan naman sa Batangas. Hello, guys!